Deliver po tayo ng dog shampoo. Pero naabutan pa tayo ng ulan. Ayan o. Ulan, bali magdi-deliver ako sa ano, sa Mamalingling ng dog shampoo kila Sir Alfred. Kaso nga lang naabutan tayo ng ulan. Ayan guys, oh. Boundary tayo ng Anolid tsaka Bulusan na. Deliver rin natin yung mga shampoo. Yan guys, sa mga gusto mag-order ng pet shampoo, marami na po tayong stock. Kahit ulan, G! Para tayo. Ulan. Okay lang, para sa business, para mabilis ang pag-deliver. Kahit ulan, G lang yan. Mag-transform na si Acero. Larga na ulit, mga boss. Yun, rain or shine, magdi-deliver po tayo ng dog shampoo. Ayan po, sa ano ko, marami po tayong stock ngayon guys ha. Para po tayong Shopee na kahit isa ang order mo, basta kailangan mo at malapit ka lang sa akin. Free delivery po tayo guys. Ayan. Ang mga gusto nyong i-treat na po yung mga alagang aso, wala na pong dog shampoo. Meron po tayong baby powder set. Ayan. Diretso na po tayo kay Sir Albert, kahit ulan tuloy. G. Eh, grind. Kahit tagulan yan mga boss. Grind lang ng grind. Kahit tag-ulan, sige. Para na po tayong Shopee ngayon. Kahit isang order, dalawang order, dinideliver po natin yan. Dagupan, yun oh. Nandito na tayo kila Sir Albert, ay Alfred po pala, Santos. Ayan, dito yung house nila. Yun, tawagan na lang natin sila sir. Ayan yung location natin. Tapos na pong ma-deliver yung kay Sir Alfred. Yun po yung kanilang bahay, yun oh. Yung malaki doon. Ayun, next na po, Barangay Anolid naman, Mangaldan. Ayan. Naman na tayo mga boss. Punta tayo kila Ma'am Shawie Biasaga sa aking pinsan. Di-deliver tayo ng pet shampoo. Bali, ito yung ano, 3.5. Mas malaki po to sa mga Shopee na na-order nyo. Yun, tamang lakad lang. Diskarte lang tayo. Pauwi na tayo mga boss. Bali nag-deliver tayo ng dog shampoo sa kay Sir Alfred Santos sa Mamalingling. Isang galon po yun. Tapos dito sa Barangay Anolid, ayan. Sa aking pinsan na kay Ate Shawie Biasaga. Isang galon din yun. Guys, Yan, sa mga gustong mag-order ng pet shampoo, free deliver po tayo. Around Mangaldan, Dagupan. Sa Dagupan naman, basta wag lang masyadong malayo. Adjust na lang ng konti pag medyo looban ka. Ayun, peace out. Thank you.